Ayan. Ang ganda ng sili guys. Sariwa. Ayun, ang pandesal. Pabili nga ako twenty mo. Malunggay, pandesal. Bumili ako ng yan. Puro tinapay. Ayos lang. Basta kasama. Wala akong dalang bag. Hmm. Ganda ng hipon ni ate, sariwa oh. Ayan, dito guys, maraming ano, maraming tumpok-tumpok. <clears throat> Ang dami ng lansones. Bangus. Lalaki ng bangus. Ayan. one fifty ang tumpok. Mura no? Bakit kaya? So ako ang binili ko ay ampalaya at saka talong. <laughs> Oo, vegetarian tayo, vegetarian. Yan guys, pauwi na si host. Naghatid lang po tayo ng ating uh, estudyante. And then, uh, dumaan ako ng palengke. <laughs> Wala akong makitang buko. Ang buko talaga ang ano ko pa. Kay ito. Kaso lang wala pa yatang tao. Kasi kanina doon, wala, walang tao. Hmm.
Buko ay. Kasi doon kanina, doon sa unang pinuntahan ko, ah, ano, marami siyang, marami daw siyang order. So, kailangan niyang tapusin. So, hindi niya ako ma, hindi niya ako ma-accommodate. So, ayun. Sarap nang maglakad sa maga, no? Pero nakakapagod din. Daming pusa-pusang kalye dito, guys. Yan ang, ang Alabang Zapote Road. So, maaga pa yung mga ating mga business, <laughs> mga business minded. Kasi dito dati may nagtitinda rin ng buko, pero wala. Hindi ko man lang nakuha yung ano ko, yung pakay ko. Hindi ko siya nabili. Kasi mga tao. <clears throat> Waiting tayo para tumawid. <clears throat> Pagka pinahinto na ni Kuya yung mga, ayan, so pwede na tayong tumawid.
Wait po kayo.
Ayos lang. Ayan, lobat na si host guys, so kailangan ko na i-end.